Guys, welcome back to my channel. My name is Loren Jane A. Cafe. So, pupunta tayo sa bundok. Titingnan po natin. Tara! Let's go! Ano?
Bababa na yung Wala C R dito, guys.
Tayo iihi! Wait lang po! Dito po. Ang dami.
Isama mo naman yung dyan, mula dyan, dyan, mula doon, yan, yung Memorial Park na yan.
Sarap. Nandito po kami sa bundok.
Yan.
Umakyat po kami dito.
Yes, Memorial Park yan dyan.
Ayun o, si Bugoy.
Yan, yan, Memorial na yan. Yan, oh, mga
Ayun o.
Ay, talaga?
Talagang malayo talaga eh.
Manila Memorial
Tingnan niyo ito, guys. Bababa ako, titingnan niyo kung gaano kalaki ito. Gaano ka
Hindi yata naka-record yan eh. Hindi pinindot to eh.
Oh.
Kaya nga, eh, ayan, oh, walang, walang time na naka-play.
Okay, sige.
Nandiyan kahapon.
So, mag-ingat po tayo. Dandahan. Dandahan. Baka tayo mahulog.
Ako din eh.
Huh. Ihi din ako eh.
Ako din eh.
Ah, takot ako. Huwag mo kayo alam.
Huwag kasi, no?
Oh, sakit na na. So guys, takot po ako. Kaya, dito lang po. Mamaya na tayo pababa. Sa, meron sila. Tara. Tingnan natin kung kaya natin. Dandahan lang tayo guys. Baka tayo mahulog. Na. Ang hirap po talaga nito. Ang hirap. Ah, teka lang. Teka lang guys. Mamaya muna tayo akyat ha. Kita ko muna sa inyo. Ulit. So, bago tayo umakyat, ipapakita ko muna kung gaano ka taas ito. Uh. Uh, tumakbo tayo. At huwag bibitaw. Huwag. Yan.
Sinisipon na ako dito. Lakas ng hangin. Hindi na talaga kaya. Pababa! Steady ka lang. Ha? So, malapit ka. So po yan. Nakaakyat na po. So, yun o. Pinapakit ka. Pinakataas to. So, akyat ulit tayo dito. Doon. Doon to tayo akyat. Para mabilis tayo umakyat. Tara, doon na tayo. Akyat tayo. Ang hirap talaga dito, guys. So, aakyat tayo ulit. O dito. Yung hanggang kaya ko lang. Oops, sorry. Pinakalawak! Kaya ko ba ito, guys? So, tingnan natin kung kaya ko ba. Uh. So, bababa muna ulit tayo. Takot pa ako dito. Ah! So, andun pa yung aking pinsan. Hindi ko alam. Balik na ito ulit. Bilis, halika na. Oh, sakit nun. Oh, shit!